Sabi niya,
Ha?
Oo.
Ano yung nilagay mo sakit?
ano, bigyan mo ng gamot dito, no?
Hindi ko po siya pinatulog.
Patay daw. Sabi ko, magaling, magaling na yung si Jackie, pero siya patay na.
O di, ano, tapos ano pa?
Binulabog ko po siya sa trabaho niya.
O, ba't ganun ka? <laughs>
Sakit?
Ba't, ba't ganun ka?
Mainit?
Nabubulabog ka? Huwag mo na siyang gabalain ulit, ha?
Araw alaga ng araw.
Opo.
Mabait naman yung tao na ito eh. Nagtatrabaho nga to para
Ginanong pa
Mainit?
makakain.
yung tenga ni Chico.
Hindi, ah,
Ba?
Ha?
sakit masakit.
Mainit?
Kaya po na, na,
Tinignan daw, pag ano daw.
Hindi naman.
Pero may mainit konti.
napagkakamalan po siyang abnormal dun
May
Tao yan ha.
Saan?
sa pinagtatrabahuhan niya.
Eh, matino naman to kausap eh. Paano sabi abnormal to?
Meron ka bang ex na iniwan?
E paano po eh, nagsasalita siya mag-isa, wala naman nakikita yung taong kausap.
Um, tagal na yun.
Pero may nararamdaman ka na wala?
Eh, kasi <laughs> nakikipag... Ilan ba nandun nakatira doon sa may burger?
Sakit?
Tinatanong din ako kung kumpleto sa
Ito.
Sasak, puro sasakyan po, inutusan ko lang po yung anak ko
Pikit.
Na?
Tulog ka lang ha.
na paglaruan, yun nga.
Huwag mo dilat mata mo.
Pinagpaglaruan mo siya sa mang, sa mang anak mo?
Hindi po, yung anak ko lang po.
Yan, dugtod yan, walang ano yan,
Hmm, ilan?
Nandito lang po ako sa bahay.
Ah,
pinapagalitan niya sa
Kampo namin.
ilan yung anak?
pinapakain ng mga kay Chicken Soup,
Ilan anak mo?
Apat po.
dito na lang siguro na sana
Apat?
Opo.
yan.
Hmm, malalaki na rin.
Dugtod yan Chicken Soup eh.
Opo.
twenty-eight ka lang?
Opo.
Oo, wala. Eh, twenty-eight ka lang, dami mo na anak ah. Mga kaprede, no? Ba?
Wala ka namang
Gusto mo gawin kitang puti para maging maganda? Ha?
oras gumising.
Ikaw po bahala.
Alisin natin yung mga kasalanan sa katawan mo at saka yung ano mo, mga ginawa mo para maging puti ka.
Opo.
Ha?
Opo.
May papakita ko sa iyo, saglit lang.
Naya, ayan pala yung takip ni... Akin na yung takip ni... Uy! Mm!
Draco, alam ikaw dito. Bilang tatlo, pumasok.
Ano naman?
Kausapin mo to.
Bawal.
Tingnan mo, nakita mo to dito? Kita mo si Draco? Ha?
Saan po?
Ito sarap mo.
Baka, ano ano yan ah, may kanya-kanya ng ano na yan.
Opo.
Si Draco.
Pangalan?
Matapang siya.
Opo.
May pangalan wala?
Ilan taon?
Ako ba 'to?
Pangalan.
Hindi
Ako ba 'to?
Pangalan, pangalan.
ko po alam kung ilang taon yan.
May edad na to eh.
Jason, Jason Mar Mar.
Yan, sama po ng tingin.
Sige, haplos mo yung
Ha?
Ang sama po ng tingin.
nararamdaman mo sa buong katawan mo.
Masama, masama na tingin niya sa'yo?
Sige, haplos mo yung mabibigat. Sa ulo.
Opo.
Baka okay na yun.
Sige.
Ha?
Kanina pa yun eh.
Opo.
Dalawang kamay. Dalawang kamay.
Matapang to. Huwag kang ano-ano, ha?
Mga alas tres.
Opo.
Tingnan mo dyan.
Si Draco.
Baka nalaglagan dyan. Hindi, mga alas tres.
Magiging kaibigan tayo.
Sige, tuloy-tuloy lang.
Kasi masama ka, kasi masama tingin niya sa'yo, kasi itim ka eh.
Ganun lang ha?
Opo.
Ha?
Ganun lang.
Magiging mabait ka na, ha? Huwag ka na maminsala na tao ulit, ha?
Opo. Pangako po. Ha.
Hindi lang. Mamarkahan kita para hindi ka na magagawa na ulit na masama. Markahan kita, ha?
Ulo, ulo.
Magiging kasama kita lagi.
Lahat, buong katawan mo, dibdib.
Opo.
Akala ko kung ano.
Tiyan.
Pati dibdib.
Nakita na cross ano, umapoy.
Nahihirapan kang huminga sa huminga.
Oo. Oo, pagkagising daw niya, nahirapan siya.
Umapoy na cross.
Dibdib mo, sir, yung dibdib mo.
Kita mo yung cross umaapoy?
Opo.
Mainit?
Mainit po.
Mainit talaga yan.
Ang init.
Ha?
Opo.
<laughs> Mainit yan kasi may kasalanan ka eh.
Dibdib mo, dibdib.
Init?
Opo.
Tanggalin natin init.
Hoy!
Ha?
Pasok!
Opo.
Pag gumawa ka ng kasalanan, itong apoy na to, yung cross na umaapoy na to, susunog sa buong katawan mo ha.
Opo.
Tandaan mo yan ha.
Opo.
Tanggalin ko init.
Okay po.
Yung kamay mo, braso.
Op, relax lang, relax. Nawala yung init.
Wala na po.
Wala na.
Wala na po.
Hmm. Aram, nag-uusap na tayo maayos.
Opo.
Sino pa nandun? Pag tinatawag kita, lumapit ka ha.
Opo.
Saan mo gusto mo tumira? Doon ka pa rin sa tirahan mo? O gusto mo?
Hindi na po, hindi na po.
Ayaw mo tumira doon?
Ayoko na po, magsasarili na po ako.
Saan gusto mo tumira? Dito?
Dito na lang po.
Ha?
Dito na lang po.
Sama kayo ni ano dito, ni Draco.
Hindi na po yun.
Eh, Draco, gusto mo to kasama si Adam, ha? Para magkaibigan kayo. Bata pa to sa twenty-eight. Pag-usapin mo siya, sama ka dito.
Uy.
Gusto niya?
Sama tayo? Okay lang? Ay, po sumagot eh. Pero nakangiti naman po eh.
Ha? Kangiti? Ay, ibig sabihin, gusto niya. Sama kayo.
Opo.
Dito kayo sa bato.
Opo.
Tulungan niyo ko manggamot, ha?
Opo.
Sa physical na ano, sakit.
Opo.
Kayo gagamot.
Opo.
Pag spiritual ako.
Opo.
Okay?
Okay po.
May meron pa, oh.
Meron pa dyan.
Lalamunan.
Basta sorry po talaga.
O, walang problema, Adam. Ha?
Okay po.
Lalamunan, lalamunan.
Pagpasok, pagsabi ko ng tatlo, pasok ka dito.
Okay po.
Sa dalawa, tatlo, pasok.
Ko!
Ano na nangyari?
Ano nangyari?
Ano nangyari? Ha?
Ano ko po?
Ba't tumalon ka? Nag-usap ko tayo dito. <laughs> Nag-uusap pa nga to tayo eh. Ba't tumalon ka?
Hindi ko naman po alam eh.
Ha? Ah, tulog ka dyan? Nakatulog ka?
Hindi po. Eh, sabi mo pumikit.
Ah, pikit lang. Kasi ah, pag pikit nga, sabay tulog ka na eh.
Opo. Sabi mo, normal lang. Yung tulog.
Oh.
Hindi tulog.
Pakiramdaman mo kung may sakit pa sa katawan mo.
Paano pa po sasakit eh?
Braso, braso, ulo.
Lakas na. Oh, oh, oh.
Okay na po. Salamat.
<laughs>
Thank you po.
Ayos na? Mayroon pa ba?
Okay po.
Mayroon pa ba?
Wala na po.
Wala na?
Sa susunod.
Oh, ayos.
<laughs> Eh, hindi na yung susunod eh.
Yan tayo eh. Hindi na yung susunod.
Eh, nakausap mo na nga po eh.
Kinag-usap mo?
Kaya usapin ko, ako bahala dyan pag gumulit siya ulit. Ha?
Ayun nga. Pero bakit yun? Parang narinig ko doon, may narinig ako yung katawan mo, susunugin ko.
Sino?
Sunog yung katawan mo pag gumulit ka.
Ayun yun, sigurado. Yun ang Hindi.
Yung sa akin? Sunog yun. Hindi. Ah.
Yung ano, yung gumagawa sa'yo, susunugin yung katawan. Baka nag, nanaginip ka siguro habang nag-upo ka dyan.
Eh, ang init.
Ha?
Sa'yo to?
Minute?
Ang init.
Minute? Hmm. Oh, maganda mga sabit mga idol. Tulog pala to si ano eh, si Katropa eh. Oh, yun, tulog na tulog.
Melvin.
Ah, Melvin. Oh, shout out ka muna dyan, Melvin. Oh.
Hey, thank you ah, sa gumamot po sa akin.
Hindi ako gumawa sa'yo.
Ano mo na ito?
Si Lord.
<laughs> Si Lord sa taas.
<laughs> Thank you, Lord.
Oh. Yan, yan ang maganda diyan. Kahit hindi ko mat...
Amen.
Yan. Oh. Sana yung tubig na tubig ka ba? Wala.
Meron po.
Yan ang aking dasalan natin. Uh, yan lang mga idol. Maraming salamat sa lahat. Shout out sa lahat.
Wilkins.
Maraming salamat.